Hello guys. Good eve guys. So andito tayo guys sa Barangay Adlay guys. So kumuha tayo guys ng konting view guys. Maganda kasi dito guys sa Barangay Adlay. Ito kasi guys ay kasali ng contest. Hindi ko lang alam guys kung pang ilan siya guys. Basta ipakikita ko lang sa inyo guys itong view ng Barangay Adlay, yung ginawa nila guys. Napakaganda guys. Yung paligid guys, tingnan nyo guys. Ang ganda niya guys. Ayan, guys. Sobrang ganda niya guys. Guys. Maraming tao dito guys. Ayan guys. Guys. At sa mga subscriber namin guys, eh, huwag kalimutan mag-subscribe guys. Sa mga walang sawang sumusuporta sa ating channel guys. So andito tayo ngayon guys sa Barangay Adlay guys. Sa loob mismo guys ng bakuran guys ng chapel. So itong pinakamaganda guys na view guys na nakita ko guys. Tingnan nyo guys. Maganda siya guys. Kahit saan mo tingnan guys, napakaganda guys. Yun guys. Ganda siya guys. Kung bago pa lang kayo sa aking channel guys, o napadaan lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan nga mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga video guys na aking i-upload. So maraming salamat guys, walang sawa niyong suporta guys. Maraming salamat. Shout out nga pala guys sa lahat ng mga nakatira dito guys sa Adlay, Barangay Adlay guys. Yan guys. Dito tayo guys. Ito guys, mga magaganda natin guys. So guys, kita niyo guys. So guys. <laughs> Yun, guys. Napakaganda guys ng view guys. Kita nyo guys. Ganda siya guys. Nandito tayo guys. Yun guys. Yun guys, napakaganda guys. Titingnan nyo guys. Yun guys. Yun guys. Ayan guys. So, andito lang tayo guys. Maraming salamat guys sa inyong panonood guys. Huwag kalimutan guys na i-subscribe yung ating YouTube channel, Lolok Bautista. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga video na ating upload. Bye bye guys. I love you.